Yung kay Luis naman, parang disiplina lang naman yun sa kanya eh. Pag nagbago naman siya, nasa kanya naman yun kung gusto niya bumalik eh. Kasi buhay kasi yung kay Luis eh. Pwede siyang mamatay, Maaksidente.
Aksidente.
Kasi hindi naman po talaga siya nababantayan niya. Well, di ba, araw-araw nasa vlog. Hindi niya talaga natututukan yung anak niya. Kaya yung sinasabi nilang pinaghihigpitan, lagi nga silang ala sa bahay. Paano pinaghihigpitan?
Naku. Paggising ko nga ng umaga, wala na sa mga kwarto.
Alas 10 na nga daw nagigising yung...
Ah, si Luis mabigat.
Alas 10 na daw.
Si Luis po, napakabigat. <laughs> Sorry po ah, medyo kung parang sa tingin nyo nag-e-exage po ako ng emosyon dun sa sinabi ko, napakabigat. Eh baka ho kapag kayo nakakita, mas iba pa, mas ano pa po yung reaction nyo. Napakabigat ng katawan niya.
Yung disiplina ni Ramil kay Luis, mas makakabuti sa kanya kasi nandun yung talagang magulang niya, mababantayan siya. Kasi matututukan talaga siya doon na baka talaga ma-accident siya talaga.
Hindi ko naman siya tuluyang binitawan.
Mm.
Pinag-usapan namin yung pag-aaral.
Pag-aaral niya, di ba?
Oo.
Mm.
Ah, ang ganda po ng pag-uusap ng kay Kuya Luis. Napakaganda. Nandito po yung nanay, nakipag-cooperate.
Maayos. Maayos, oh.
Mm.
<laughs> Nag-commute.
Mm.
Nag-commute ho, yung pong magnanay. Pumunta ho dito ng maayos, nag-usap po ng maayos. Wala pong...
Iba naman kasi yung nanay ni Luis sa nanay ni Dave. Oh. Ito, maayos naman silang ano. Wala naman naging problema.
Tsaka ho, tinatanggap nila.
Oh.
Mm.
Ah, si Luis naman umaamin naman din. So, walang parang retaliation, walang mga ganito na
Mm. Mm.
may mga gani-ganito pa.
Mm. Alam naman nila, oh, disgrasya, sino mapapagalitan ng magulang?
Maayos po, napakaayos.
Mm.
Ikaw. Kasi nasa poder mo eh.
Hindi, ang mahirap pa, may mga nagpapadalang pera sa kanila na ayusin ng ayusin yung mga motor, tapos aalis sila walang paalam.
Mm. Mm.
Yun yung nakakasama din ng loob. Parang tinatraidor ako ng mga ibang nagmamahal sa kanila.
Actually, Tito Francis, nagbibigay siya ng, ay, kala ko si Luis tinutukoy mo.
Yun nga. Yun nga din, sila, silang,
Oo. Meron po silang nakukuhaan po na pera para ho, tawag dito, may, siguro binibigay para ho magawa ho nila. Eh, para ho bang doon po sa nagbibigay ho na yun, halimbawa si Ninong F, kung may matino ka namang ano at may respeto ka sa tawag dito, eh, i-bypass mo ba naman yung tatay na susulutin mo ng pera para may pangaliwa, pang-upgrade siya o may pang ano siya.
matinong pag-iisip.
Ano pinapalabas mo? Di ba?
Mm.
Ba't hindi mo ipadaan kay Tatay Ram? O Tatay Ram, nagpaabot ako ng ano kasi kaya nakaka-chat ko si Dave, gusto niya palang bumili ng ganito, eh pakiabot na lang po sa kanya.
Nagtataka na. Mm.
O, di ba? Respeto.
Wala bang anak yun?
Hmm?
Wala bang anak?
Yun nga yung ano ko eh, walang anak yun, single ata yun eh. Kaya hindi niya naiintindihan yung pagdidisiplina ng anak.
Ilan taon na ba yan? Ilan taon na ba?
50 ata. Yun ang sa tingin kong ang akala ni Tito F tama yung ginagawa niya kasi wala siyang anak eh. Hindi niya alam ang ang konsepto ng ano ng pag-aalaga ng anak.
Pagpapaano, no?
Alam dahil nga wala siyang ganong ano ideya na pagdidisiplina sa bata, ganyan. Eh, kaya ganun na lang niya anuhin. Nasa bahay na siya.
Yun ba yung ano, tamang pagturo sa pagpapahalaga sa pera?